In fairness, mas bumongga pa ang online business ng nanay ni Carlos Yulo na si Angelica Yulo. Dahil sa matinding suporta ng mga netizens, maraming nag-o-order ngayon sa binibintang garlic longganisa ni Angelica mula sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Base na rin sa mga pinopost niya sa social media. Isang status niya sa Facebook, makikita ang kanyang pagpiprepare sa tindang produkto at in fairness uli, biglang dumami ang natatanggap niyang mga order. Collecting order of homemade garlic longganisa ala vegan P M for orders three eighty kilo ang F B post ng nanay ni Carlos. Sa comment section ng kanyang Facebook message, sandamakmak nga ang nag-inquire sa presyo at sunod-sunod din ang natanggap niyang order na kilo-kilo talaga ang binibili. May nagkomento pa nga na hindi na kailangan ni Angelica ang pera ni Carlos dahil kayang-kaya naman niyang tumayo sa sariling mga paa at magbanat ng buto para buhayin ang kanyang pamilya. Ang good news pa rito, mukhang kumikita na rin ang dalawang anak ni Angelica dahil kamakailan lamang ay ipinakita nga ng ina ni Carlos ang regalo sa kanya ni na Eliza Yulo at Carl Yulo. Reflect si Angelica sa F B na ibinigay sa kanya ni Eliza na mamahaling bag, habang bonggang rubber shoes naman ang regalo sa kanya ni Carl na hindi nagustuhan ng mga fans ni Carlos. Para raw kasing nagpapatutsada na naman ito sa kanyang two-time Olympic gold medalist na anak na hanggang ngayon ay hindi pa rin daw nagpaparamdam sa kanyang pamilya. Hindi na ito pinatulan ni Angelica dahil pinanindigan niya ang pangakong binitawan sa kanyang press con ilang linggo na ngayon ang nakaraan na hindi na siya magsasalita ng anuman tungkol kay Carlos. Samantala, nagpost rin si Angelica ng mga litrato at video niya sa social media kasama ang kanyang pamilya habang nakasakay sila sa gondola at naglalayag sa man-made Grand Canal ng Venice Grand Canal Mall sa Taguig City. Kung matatandaan, sumakay din sa gondola sa Grand Canal ng Venice Mall si Carlos kasama ang president ng Gymnastics Association of the Philippines, President na si Cynthia Carrion noong August fourteen. Ito'y kasabay ng pagtanggap niya sa three-bedroom condominium unit nagkakahalaga ng thirty-five million bilang incentive sa nakuhang dalawang gintong medalya sa twenty twenty-four Paris Olympics para sa men's floor exercise at men's vault events.